Lahat mga kaibigan, demo ko sa inyo kung paano pagtanim nitong marcot na kalamansi. Ito ay uh, isang buwan at kalahati katapos na mamarkot dun sa mother plant. Pero niya, no, dahil sa transparent yung plastic, makikita na yung mga uh, development ng mga bagong ugat. Ito ay palatandaan na uh, maaari nang mabuhay itong sanga na to kapag pinutol dito. Kaya't uh, nakapag-harvest tayo ngayong araw ng uh, approximately fifty siguro. Oh, more or less fifty pieces na marcotted na kalamansi. Yun nga, oh, meron ng bunga, although uh, may damage ng fruit fly. Yan, may mga bulaklak. Uh, mamaya pakita ko sa inyo yung stage ng recovery ng tanim. Kaya sa ngayon, didemo ko lang kung paano ito itatanim. Uh, meron na tayong nire-reading uh, hukay doon. Kinakailangan maibao natin to hanggang dito. Uh, isa, uh, isa't kalahati o kaya dalawang dangkal mula dito sa pinag uh, balatan para hindi siya maalog ng hangin. Kasi kapag naalog ng hangin ay masisira yung ugat at uh, mabubulok lang yung bahagi na tinubuan ng ugat. So kinakailangan firm o kaya matibay siya. Kinakailangan na sapat na lalim para uh, maipit siya ng sapat na volume ng lupa. Ayan. At saka pagkatapos na maibaon, siyempre kailangan diligan. Kapag may ulan, plus factor na yon. Hindi natin kailangan magdagdag ng uh, effort kasi uh, yung ulan is equivalent to parang pagdilig na rin. So basa, basa yung lupa, tutuloy yung, yung ugat, and yung halaman, yung marcotted na halaman ay makaka-recover kaagad. Okay? So kapag uh, dadagdagan ko pa yung lalim ng hukay doon. So kapag uh, itatanim na natin, ito eh sa akin eh, uh, plastics uh, strap lang nung ginamit ko ha. Wala, wala akong binili dito. Ito yung plastic na, na nakabalot sa sako ng feeds o nasa loob ng sako ng feeds o kaya ng uh, pataba. Kapag uh, galing sa pataba, ugasan ninyo para hindi masunog yung uh, yung halaman. Pero kapag galing sa feeds, walang problema kahit hindi na ninyo hugasan, pwede. Uh, gugupit-gupitin lang, then ibabalot. Yung growing media niya eh, sa akin eh, yung pangkaraniwan lang na garden soil dun sa sa aking field. Yun, nagkataon na medyo maulan, kaya basa yung lupa. Yun, direkta. No? Direkta ko nang i pinakapit dito sa pinagputulan ng sanga and then binalot ng plastic. Yan, oh, tingnan yung development ng ugat. Yan. So, fully developed na siya. Uh, mayroon na siyang sapat na pangsipsip ng tubig para mag-survive yung ating marcotted na sanga. Okay? So ngayon, uh, pwedeng tanggalin yung plastic, pero kapag medyo masisira yung, yung lupa, wag na lang tanggalin. Anyway, mabubulok naman to sa ilalim eh. And then, uh, tatabunan natin ang lupa.
So ready na yung ating hukay. Uh, sukatin natin. So uh, nakabaon. Uh, sobra sa aking wrist. Kaya uh, sapat na to para sa lalim na kinakailangan natin upang maibaon natin yung bagong tanim na marcotted calamansi. Ayan o. Sinabay ko yung plastic ano, para hindi na masira yung uh, pinag-ugatan. Anyway, mabubulok naman ha. Mabubulok naman yung plastic dyan sa ilalim. And then, uh, wala naman siyang major na ugat. Okay, yung main root. Uh, yung main root kasi yung penetration na ipailalim. Uh, doon sa mga budded na mga kalamansi dahil yung uh, yung root system niya ay galing doon sa buto. Kaya mayroong main root na uh, pailalim. Samantalang itong marcotted ay lateral lang. Uh, mga secondary roots lang. Pero kapag kumalat na siya ng husto, ay kaya niya nang suportahan yung tanim. Depende na rin sa pag-aalaga. Okay? So, next is tatabunan natin tong uh, marcotted natin ng kalamansi ng lupa. Ayan. So natakpo na, natakpan na natin. Ituwid lang natin ng konti. And then, siksikin yung lupa. Okay, so that's one down. Ngayon, papakita ko sa inyo yung stages ng development ng uh, tanim na marcotted calamansi. After three days to one week, ganito ang magiging itsura ng inyong halaman. Maninilaw yung mga dahon at uh, unti-unting nalalagas. Ito ay uh, isang palatandaan na nagsusurvive na yung halaman at uh, yung ugat ay sapat na rin para sa sustento nutrients yung halaman ng paunti-unti. Mayroon ding ilang halaman na halos maubos yung dahon tulad nito. Pero dahil sa berde pa rin yung mga maliliit na mga sanga, indicator na rin to na nagsusurvive na rin yung halaman. Kaya normal lang yung pagkalagas ng mga dahon. Pero kapag halos maubos na yung dahon at unti-unting natutuyo yung mga dulo ng sanga, isa rin itong indicator na yung halaman ay maaaring hindi mag-survive.
So hindi ito maiiwasan sa marcotted na uh, pananim, lalong-lalo na kapag naitanim natin yung halaman ng walang ulan o kaya hindi kaagad nadiligan. Uh, yung panahon kasi nung tinanim ko to ay medyo mainit yung panahon, mainit yung araw. Uh, so bahagyang nagkakaroon ng pag-ulap at pag-ulan, pero nabibila din pagkalipas ng ilang minuto, kaya yung ilang puno ay halos uh, matuyo na. Pero under observation pa to kasi merong pagkakataon na yung ilang sanga ay nagsusurvive. Depende sa support ng ugat na nagdi-develop. Ayan. Ito ay isa ring magandang halimbawa ng halaman na fifty fifty. Naubos na yung mga dahon, uh, tingnan niyo pati yung bunga ay natira din. At uh, may mga palatandaan na hindi kayang isupport ng ugat yung mga sanga, kaya nalalanta na ganito. Pero meron din pa, mayroon pa rin siyang fifty percent chance of recovery hanggat yung pinakang sanga ng marcotted natin na halaman or kalamansi ay nananatiling berde. Ayan. Dito tayo sa kabila. Ito naman ang resulta ng halaman after two weeks. Tingnan nyo yung recovery ng halaman ng ating marcotted na kalamansi. Nalaglag lahat, halos lahat ng mga dahon. Pero yung natirang dahon ay nananatiling berde at lumabas yung napakaraming bulaklak. Ito ay isang positive uh, sign or indicator na yung ating marcotted na kalamansi ay fully recovered at yung ugat doon sa ilalim ay tuloy-tuloy sa paglago uh, o sa pagdami. Ang tanong ay, uh, mabubuo ba yung mga bunga nito? Tingnan natin yung isang puno. May mga pagkakataon na nabubuo rin yung mga bunga. Uh, naglalaglagan yung mga bulaklak, pero yung ilan ay tumutuloy tulad nito. Pero dahil sa hindi pa sapat yung ugat at hindi niya pa kayang sipsipin yung supisyenteng nutrients na kinakailangan para sa mga bunga, ito ay nalalaglag din pakalipas ng ilang araw. Ah, tulad niyan, kapag kaya ng ugat na suportahan yung bunga, maaaring tumuloy, pero karamihan ay malalaglag. Dahil ang pinakang priority natin ay yung vegetative development o pagdami ng mga panibagong dahon. Kaya mas maigi para hindi gaanong matorture yung halaman sa pag-develop ay tanggalin na lang yung mga panibagong bunga. Ayan. So ito mga kaibigan ang mai-share ko sa ngayon habang ako'y nagtatanim ng mga marcotted na kalamansi na harvest ko lang kaninang umaga. Pero yung uh, mga nauna kong itinanim two weeks ago ay nandito na. Nag-survive na. Ito naman ang itsura ng aking seven months old marcotted calamansi.
Thank you for watching. Please like, subscribe, or comment if you wish. God bless you all. Bye-bye.